Hirap nito, hirap.
Hindi nga kaya dito sinabi.
Hirap, hirap ang inabot namin dahil yung bag ni King, pahirapan.
Isang magandang magandang araw sa lahat mga kababayan, mga ka-O F W. Sana ito ay magsilbing aral para sa mga pauwi na kapwa nating O F W dahil uh, dapat kung ilan yung kilos na nakalagay sa iyong ticket ay dapat yun ang iyong dadalhin dahil kapag sumobra kayo, ito ay magiging abala sa inyo sa airport dahil katulad ng mga kabayan natin na sumobra-sobra yung kanang kilo ay pahirapan sila kung paano nila gawan ng paraan para sa ganon maging okay yung bagay na. So panoorin natin. Samahan niyo ako at ako pala si Ronnie, kasalukuyang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go.
Timbang, ang laki ng babayaran. Kaya ginagawa ng remedyo kung paano ito uh, iaayos.
Ha? Nasa inaya tayo, wala rin. Wala naman.
Hirap nito, hirap.
Hindi nga kaya dito sinabi.
Hirap, hirap ang inabot namin dahil yung bag ni King, pahirapan. Nagbawas na, marami nang nabawas.
Ito pa mataas.
Lalapat ba?
Walang zipper yan. Yan lang yan.
Yan na yun.
Din, din. Din, din, din.
Tumulong ka, tumulong ka. Yan. Baka masira yung maleta.
Mabasa mo lahat? Ito medyo nakakatawa.
Wala bang tali yan? Hindi kaya
Meron, meron belt yan eh.
Sikipan natin yung tali.
Oo.
Dalawa yan, isa isa.
Sige yan, i-belt.
Ay, Ken, ano? Y- yung isa pa ganun. Di ba ganun, kuya?
Hindi, hindi, ganyan pareho.
Hindi, ganyan lang pareho. Ken, baka bumitaw dito.
Sikip ba, kuya?
Dapat dito mo ilagay sa loob. Yan, dito mo ilagay para nakasagko. Yan. Kasi pagka sinasakay sa aeroplano, baka
Paano ito? Pipila ka ulit o diretso doon?
Yung mga binto. Yung malit.
Ayun, nalapat na isa.
Wala akong tsinelas.
Parehas ba? Parehas.
Lagyan mo sa ano yung tsinelas. Hindi nga pwede, pitong kilo na yan. Sakto na yun. Pwede paloob mo si Jackie.
Pero baka bumitaw, igawin mo nga natin na gano'n. Yan. Baka bumitaw mamaya sa aeroplano, problema.
Sige.
Ano, kuya? Eh, ano mo to? Dito. Dito.
Hindi kaya talaga siya kasi hindi naman pantay ito eh.
Hindi. Okay na yan, okay na yan. Okay na yan.
Ayan, bunso.
Isa pa.
Ay, sana okay na ito. Sana okay na, sana. Para wala na problema.
So yan nga mga kababayan, mahirap talaga ang sumobra ng bagahe pag nasa airport ka dahil di mo alam kung paano mo gagawan ng paraan. Mas mabuti pa yung kulang ka sa kilo dahil ang dali lang magdagdag pero ang hirap magbawas. Yan yung katotohanan. At saka mahal din yung babayaran nyo per kilo. Yan pag uh, gusto nyong kunin talaga, iuwi yung mga bagahe na sumobra sa iyong bagahe. Kaya bago kayo umuwi, kung mag ilan talaga kilo ang nakalagay, uh, depende sa iyong kinuhang ticket, dahil minsan hindi naman pare-parehas yan, kailangan uh, tignan nyo mabuti. Katulad yung hand carry, di ba? seven kilograms. Oh, so para maiwasan yung pagkabahala, dahil mahirap talaga magkalkal sa airport dahil ako rin mismo nung mga bago pa ako dito sa abroad, nung umuwi ako, excited, sige, lagay ng lagay. Yung pala pagdating sa airport ay sumobra na yung bagahe. Sobra, di mo alam kung paano mo ang gagawin. Ngayon, kung tulad ng sabi ko, pag gusto mo nang iuwi, i ang laki ng babayaran mo per kilo. So, sana maganda rin to sinishare ng mga kabayan natin. At least maging aware tayo, babala, na kung tayo, tayo din ang uwi ay siguraduhin eksakto lang yung mga kilos na dala natin compare sa ticket na kinuha natin. At ito, meron din isa pa kaganapan mga kapwa nating O F W na sumobra din ang bagay. So, panoorin din natin.
Kaganapan sa airport to.
Ayoko talaga ng mga dress.
May mag-ukay-ukay.
Uwi ka na, magdala ka pa ng chance na rin.
May ibang inamot.
Malamig pa to, sige na.
Sobrang ano, taba. Hindi ko nilagay sa malaki, hindi pwede.
Nang ano ka, yung, yung hamburger kanina, hindi ka nang
Bakit kasi tinanggal na lahat yan sa bag niya? Tinanggal na lahat.
Hinatid sa akin eh. Ayun. Mo sana all boyfriend mo. Boy, hindi pamangkin. Pilipina yun mo.
<laughs>
Direct to the point. Hindi mo pa dinagdagan yung hamburger. Tapos natin may burger ako isa eh. Mamaya ko na kainin eh. Hindi sa'yo sa'yo na yun. Ate, baka magutom ka. Okay lang po sa akin. Coke na nga. Ano gusto?
Tag singko, tag singko na lang.
Singko.
Akin matanig eh.
Tig singko, singko, singko.
Bakit hindi mo kinilo yan, be?
O yung mga na-delay, magtinda na lang ng ano.
Kinilo ko. Kinilo ko to kaso lang bago ako umalis.
Mm, may listahan pa siya sa
Hinanap ng sabi ng amo ko, dalhin mo yung mga pinamigay ko sa'yo. Yung mga kasama ko, ginawa nila lahat. Ay, naku, kasi forty-six kilos na lang sa kadalawa. Sa, ngayon, saan mo yan ibibigay? Ha? Ngayon, forty-six na. Hindi, ninety-six ako. Ay, naku, ang dami mo.
Ang dami pala.
Hindi, ninety-six kilo ang baggage ko. Check, tatlong bag, twenty-three.
Kailangan twenty-three twenty-three, twenty-three.
twenty-three kilos.
So yan mga kababayan yung mga kaganapan ng mga kapwa nating O F W na sumobra ng kanilang ba- bagahe. Dalawang magiging option mo yan. Pag sumobra ka ng baggage, may pera ka, bayaran mo. Kaso nga lang, ang mahal per kilo. Pangalawang option mo talaga, dahil uh, mahirap din yung umaasa ka na may tumulong sa'yo dahil delikado rin sa airport yan yung pagtulong-tulong dahil uh, di mo kilala yung tao, di ba? Mahirap. Uh, kasi di mo kilala, baka mamaya may ibang laman yung bagahe. Ikaw ang pagbibintangan. So, ang pangalawang option mo, bubuksan mo yung bagahe mo, mamili ka, iwanan mo, bawasan mo, i-eksakto mo yung bagahe na allowed sa according sa iyong plane ticket. At saka, pagka alam ko, minsan, talagang naghihigpit sila. Lalo pag yung mga talagang maramihan ang yung busy talaga, yung pasaheros, talagang mahigpit sila per kilo. Kasi kahit nga hand carry, minsan talagang kinikilo nila yan pag nakita nila na, lalo-lalo pag nakita nila yung bag mo ay malaki, bulky. Yan. So, sana ito ay maging isang aral sa mga kapwa nating O F W na bago kayo umalis ng iyong bahay, accommodation, pauwi, ay siguraduhin nyo na yung bagahe nyo ay angkop sa ticket ng iyong kinuha. Kung forty-six kilos ang iyong company baggage na with dalawa karton, twenty to twenty-two kilos, dapat yun lang ang dadalhin nyo plus seven kilograms na hand carry. Siguro yung seven kilograms malagdagan ng mga isang kilo, dalawang kilo ay minsan ina-allow naman nila yan. Huwag lang mag times two.
So, katulad din yung company baggage, kung twenty-three twenty-three, so that's forty-six, maging forty-seven, allowed pa naman naman nila yan, makonsiderasyon. Pero pag lumagpas pa ng mga ilang kilo ay talagang pinapabawasan nila, lalo pag mahigpit sila. Tsamba mo, talagang mahigpit na mahigpit sila kasi nga yung peak season, maraming mga nag-uwian, naglalabasan. Of course, talagang mahigpit sila sa mga ganyang mga bagahe. So, maganda rin to, sinishare ng mga kababayan natin. At least, magkaroon tayo ng idea para sa mga kapwa din nating O F W na makapanood ng video na to. At saka ron, magkakaroon na sila ng idea na pag ako umuwi, mahirap pala, sasabihin na sa sarili na sumobra yung bagahe ko. Pagdating sa airport, magkakalkal ka, paano kung walang maghatid sa'yo? Tatapon mo na yan, pamimigay mo, di ba? So, maging aral dito sana sa mga kapwa natin O F W. Tulad sabi ko, mga pauwi at uh, tulad sabi ko, maraming salamat kina kabayan. At least shinare nila yung mga uh, karanasan nila sa airport. Uh, at least maging babala, gabay natin na siguraduhin natin na ang dala natin bagay ang, ay angkop sa ating ticket. So, papaano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama at uh, mga kababayan, mga ka-O F W saan man sulok ng mundo at mga kababayan ko sa Pilipinas, have a nice and great day to you at kita-kits sa mga susunod kong mga videos.